Nanindigan naman ng mga opisyal ng COMELEC na walang magre-resign sa sino man sa kanila. Nagsasama-sama or nagsama-sama ang COMELEC commissioners at iba pa mga opisyal ng ahensya para suportahan si COMELEC Chairman George Garcia sa umano'y issue ng irregularidad. Narito ang aking pampagising na balita.
Amin pong tinatawagan si Chairman George Erwin M. Garcia para sa kanyang mensahe.
Sa palakpakan ni dinaan ng mga kawani't opisyal ng COMELEC ang kanilang suporta para kay Chairman George Garcia.
Sige po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang...
Nasasangkot si Garcia sa mga akusasyon ng umano'y irregularidad sa pinasok nilang kontrata kasamang election provider na Miru Systems para sa susunod na halalan.
Sunod po ay si Sir Michael Rojas from Radyo Pilipinas.
Ayon sa COMELEC, nakakaapekto na sa moralidad at integridad nila ang mga ibinabatong issue.
Kami po sa Commission on Elections ay nagkakaisa at lalabanan kung anong man ang mga paninira na gagawin sa amin.
It's difficult when, when you work really hard, yet all that they saw are the perceived mistakes.
Do not go down to the gutter. Huwag kayo pumaris sa mga marites. Do not crucify us in the court of public opinion. Crucify us in the courts of law because we will be ready to face you with our evidence.
Bagamat walang pinangalan ng opisyal ng COMELEC, una nang sinabi ni Garcia na siya ang pinararatangan ni Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta. Ayon kay Marcoleta, isang COMELEC official ang nakatanggap umano ng milyong-milyong piso mula sa ilang bangko sa South Korea sa pamamagitan ng offshore accounts.
In prior electoral exercises for accommodating our call.
Nasundan naman yan ng anim na local banks din na ibinunyag naman ni dating Congressman Edgar Erice. Lahat ito pinabulaanan ni Garcia.
Kaya ako nag-issue ng waiver, patunayan, wala akong, wala akong pakialam kahit foreign accounts yan. In fact, sasabihin ko sa bawat isa ngayon, kahit anong dokumento ang papirmahan sa akin patungkol sa mga accounts na yon o property, pipirmahan ko.
Nakahanda naman daw si Garcia sakaling may maghain ng impeachment case laban sa kanya. Sa kabila ng mga ibinabatong issue, wala raw magre-resign o maghain ng leave of absence mula sa sinumang COMELEC officials.
Ano sila, hilo? Parang sinasabi namin totoo akusasyon nila. Total, bumababa sila sa level na ganyan. Yung sasabihin mag-resign, mag, uh, mag-leave, eh, nek-nek nila.
Kakasuhan daw nila mga nagpapakalat ng issue kung mapatutunayang peke ang dokumento. Handa naman daw humarap ang kaso si Erice, lalo't para sa kanya, in good faith daw lahat ng kanya mga isinisiwalat.
Ano
Nauna nang sinabi ni Erice na ipinadala sa kanya ng anonymous sender ang mga dokumento na galing sa Bahamas.
Handa ako sa kaso, handa ako sa kulungan, handa ako sa kamatayan. I'm willing to confront Chairman Garcia in any forum, whether in the courts, at mas maganda sana kung may Senate or House investigation para ma makuha, ma-take oath kami noon.
Mariin namang kinondena ng Miru Systems ang alegasyon ng panunuhol. Nakasisira raw ito sa reputasyon na hindi dapat isinasa publiko ng walang basehan. Handa raw sila sa anumang investigasyon. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.